Anong sira, buddy?
Ah, flat lang po.
Plat likod?
Oo.
Eto sir, meron akong gamit dito pang vulcanize para makabiyahe ka. Tubeless ba yan? Tubeless?
Hindi.
Interior?
Oo.
O, meron ako. Sige, center stand mo. May pick up ka ba? May pick up ka?
Wala na. Eh, meron nga. Inano ko na lang.
Kinancel mo?
Hindi. Nas, ano lang.
Kinan...
Binigyan naman ako. Wala talaga. Interior na lang. Tinakaw din.
Eto buddy, saglit lang yan. Para makabiyahe ka.
O, dito
Ah, bigyan mo lang ako mga fifteen minutes, buddy.
Tie wire na ano, parang sinadya talagang lukutin tapos may usling ganyan.
At tie wire yung tumusok.
Oo, makapal-kapal na ano, na tie wire.
Buddy, okay lang isampa mo dito. Mahagip tayo eh.
May dala-dala ka mga ganyan, no?
Ay, bumabiyahe kasi tayo, Paps. Hindi natin alam kung saan tayo abutan ng flat eh. Kaya nagbabaon ako.
Ano ba page mo?
Ah, N A S Venture.
Ha? Ay, ikaw pala yung putak. Matagal na ako nakapalo sa iyo eh. Ikaw pala yun.
Bumaba ba yung pasahero mo?
Oo, oh, bumaba na lang. Sabi,
Hindi mo na ihatid pala.
hindi ko na ihatid kasi
San, san, saan sana yung hatid nun?
dyan lang sa tawag doon. Ayala mo.
Ayala Mall.
Oo. Sabi nga, ito kuya, oh, kawawa ka naman. <laughs>
Eh di sumakay na lang siya sa iba.
Oo. Kayo ma'am, kayo na lang ma'am.
Kaya nag-tubeless na ako. Hanapin natin yung butas.
Ang ano pagkaan.
Oh, meron siyang sukatan. Ayun yung butas, oh. Check muna natin, baka may naiwan pang nakatusok eh. Okay, wala, wala na siyang ibang butas, isa lang. Hmm.
Ay, oo, may, may, nakikiusap na talaga ako na patulak.
Oo, oh, eh, nakita ko flat eh.
Pasok na natin.
Merong ano nito, tire inflator na walang battery.
Click natin yung valve.
Oo pala. Kulang pa nga ito pambayad pala. fifty-four ang sale doon, seventy. Walang yan.
Ang alin?
Vulcanize.
Ah, vulcanize, kulang ang pambayad mo?
Oo, kulang doon kung tinulak ko pa, kulang pa ng twenty. <laughs>
Ay, <laughs> huwag mo na alalahanin yun. Wala ka naman babayaran eh.
Bravo. Wala yan ba?
Paps, ibaba mo yung ano, center stand. Tapos, upuan mo. Testing natin kung... Ayun. Drive test mo lang ng konti. Para sure tayong di na magkakaaberya. Yan, abante ka lang doon. Drive test mo lang dyan. Ano, okay na?
Okay na to.
Oh, ayan, makakabiyahe ka na uli niyan. <laughs>
Abala pa tuloy kayo, wala.
Hindi, okay lang yun. Ako ba, sino ba magtutulungan kundi rider rin, di ba? Ay, Paps, okay na yan. Makakabiyahe ka na.
Oo, tulungan mo na kitang magligpit.
Hindi, <laughs> huwag mo na alalahanin yan, pre. Madali na yan. Ako nang bahala dyan, pre. Ang mahalaga, makabiyahe ka na ulit.
Ay.
Wala kang may intriga sa asawa mo.
Tap, tapos,
Hahanapan ka.
paano kita?
Ha?
Ano pangalan mo? Ano ba? May ano ka ba? May tawag dito. May page ka ba?
Ah, ito, ito, ito. Oh, ayan, yung hinihingi mo.
Oh, idol, ayaw mo ko bigyan.
Ah.
Tagal-tagal na ako nakapalo sa iyo eh.
Oh, ayan, para sa'yo.
NAS Venture.
Oo. Mm, ako na bahala dyan.
Last venture to.
Ay, makakabiyahe ka na yan. Ang mahalaga eh, makabiyahe ka ulit.
Pre, wala akong, di ko alam kung paano kayo pasalamatan talaga.
<laughs> Okay lang yan, pre. Okay lang yan. Ang mahalaga, huwag masira biyahe mo.
Kung, kung asin ako ngayon, wala itong nauna.
<laughs>
Hindi, pero talaga, salamat, salamat. Hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung paano, pre, tol.
Oh, wala ka naman yun. Wala ka naman. <laughs>
Hindi ko alam kung paano.
Bait nga to, inintuan tayo eh. Tinulungan tayo eh.
Kaya sabi ko, ang dami na, kala, may, meron pang isa yun kanina. No?
Meron pa nga isa. Okay.
Ang dami nang nanong nadamay rito sa ako lang na plat.
Pagka may makita kayo, tulungan nyo lang din. Ipasa nyo sa iba yung pinasa ko sa inyo.
Salamat, salamat, salamat.
Okay. O, sige pre. Ah, para makabiyahe ka pa.
Gigi, gigi, gigi.
Rush hour eh, maraming pasahero.
Ah, pre.
Okay, sige. Ingat, ingat.